Congratulations in advance sa ating pong mga awardees at doon po sa mga former awardees ay huwag po natin kalilimutan na sila po ang mga nagbigay ng bahagi ng inspirasyon sa mga taga San Pablo na ating pong ika ng mga uh, tinitingala at uh, ating pong mga modelo. Kaya hindi ko na po babatiin ng individually sapagkat sinabi ko kay Vice Mayor, Vice, huwag na natin ubusin ang oras. Ikaw na rin ang M C. Ikaw na ang bumati ng isa-isa ng kanilang ika mga ating mga panauhin. At uh, sa lahat po ng uh, aming mga pinagpipitaganan ng mga kababayan, ay labis-labis po ang uh, aking uh, ika nga pagkilala at pagsuporta na tayo po ay nakakagawa ng lalo't higit sa mga taxpayer ika ng proyekto ng Lungsod ng San Pablo. At until now, yan po ang ating priority. Without that uh, priority, I will say na ang ating pong lungsod ay hindi natin magiging competitive sa ika nga sa mga uh, ika nga paglilingkuran o hindi po magiging competitive ang ating pong edukasyon. Marahil ay batid po natin na ang ating pong suliranin sa ngayon at uh, ating pong problema, kulang po tayo sa doktor. Kulang po tayo sa mga health services. Kaya kami po ay nung marinig po namin na open na ang maglalagay ng nursing, ay kami po ay naging agresibo.
Sa paglalagay po ng nursing, nasabi po namin ay katulad ng aking laging binabanggit, all requirement is to follow, kagaya po ng mayor's permit po natin noong nakaraan, to avoid ika nga red tape or to avoid yung pong abala ng ating mamamayan. Kaya kami po ay ika nga naniniwala at sa tulong po ng ating L S P U President, uh, Mister Dean Beriones, good as done as meron na po tayong permit ng ating ika nga tinatawag na nursing student. Kaya sa bahagi po ay akin po kinikilala ang ating pong pagkilala. Without Dean Beriones, marahil ay hindi po natin makakamit ang license ng ating pong nursing doon po sa ating university. Kaya palakpakan po natin siya. Marahil ay batid po natin, nakagaya po ng aking binanggit, na kulang po tayo sa mga health services, particularly mga doktor. Yan po ang suliranin ng ating problema. Maganda po yung sinabi ng ating pong batas ng panahon po ng past administration. Kaya pwede po tayong sumingil kahit tayo ay public doctors or public uh, ika nga professional, as long as iyong ginagampanan ang iyong trabaho. At hindi po lahat ng hospital ay natanggap ng walang deposito. Hindi rin po lahat ng hospital ay nakakalabas kung patay na sa oras. Sapagkat mayroon pong na tumatagal pa ng almost twenty-four hours or more na twenty-four hours without freezer, ay na, naantala po ang paglabas ng isa po nating kababayan na patay na. Masakit po yan. Subalit uh, kami po ay meron po ngayong binuo ang Sangguniang Panlungsod headed by the Vice Mayor na kami po'y mag-i-scholar na ng doktor. Na yan po ay pipili po kami ng mga may hilig at talented. Na yan po pala naman ay meron ng national law headed by Senator Sotto nung aking pong marinig na hindi ko po alam kung ano yung year noon. Kaya i-adapt na po lamang ng local government to put it budget para na sa ganoon ay uh, tayo po ay makapag-scholar ng lahat ng may ika nga may hilig na magdoktor. Pipili po tayo, marahil ay hindi sabay-sabay, pero yan po ang paglalaanan ng lungsod ng San Pablo ng malaking budget sa susunod na taon. Kagaya po ng mga itinulong sa atin ng former Congressman Ivy Arago, napakarami pong proyekto na itinulong, gayon din po sa health services. At uh, paumanhin po, ipinararating po ng ating Congressman Ambin Amante na kami po ay nag-lunch kaninang tanghali.
At pinag-aaralan nga po namin yung pag-i-scholarship, kung pwedeng bigyan ng pondo na galing po sa national government, ay nakita po namin na si Senator Sotto ay meron na po palang former na scholarship ng mga doktor at ang health services. At ang pattern po niyan ay katulad ng P M A na kinakailangan magsiservisyo ko muna sa ating ikangang bansa ng minimum of five years before you going to other country. Sapagkat naubos po ang ating mga doktor, naubos po ang ating mga nursing, naubos po ang lahat ng services halos, at sapagkat malaki po ang sweldo doon po sa ibang bansa. Pero dito po ay scholar naman sila, hindi po pwede sabihin na kami babawi sa amin na gasto sapagkat i-scholar nga po ng local government together sa tulong po ng ating national government. At yan po ay good as done na rin po yan. Yan po ang aming meeting kanina tanghali. Hindi po magiging successful ang lungsod ng San Pablo kung hindi sa pakikiisa ng bawat isa ng isang taxpayer at pangunawa po ng lahat ng mga nangangailangan na hindi po namin kayang maibigay na lahat. Lagi po ang amin lamang ay tulong at suporta. Pero sa bahagi po ng inyong lingkod, hanggang sa abot na makakaya, maging private, ika nga help, ay tayo po ay handa. Sapagkat uh, kagaya po ng aking binanggit, noong nakaraan na ako po ay magsalita dito sa uh, San Pablo Chamber of Commerce na sa tulong po ng ating pong Panginoon, ang blessing ay laging ika nga, kung kaya po ng inyong lingkod ay laging handa po tayo. Kaya muli po, maraming maraming salamat sa inyong lahat and congratulations again to all awardee and to the former awardee of Lungsod ng San Pablo. Marahil ang uh, awardees ay masasabi po natin na successful po ang Lungsod ng San Pablo. Nakatagal po tayo ng eighty-four na meron po tayong ganito ng mga pagpili ng mga natatangi po natin kababayan. Kaya sa inyo po lahat, maraming maraming salamat.